Musta naman kayo dyan? So, meron palang nag-comment dito na nakita ko. <laughs> Ang laki naman mukha natin dyan. So, tanong pala niya, yung boyfriend niya matagal-tagal na sila, pero never talaga nagpadala ng pera si Afam. Hindi nagpadala ng pera si Afam, pero may plano si Afam na pumunta ng Pinas pagkatapos ng trabaho niya sa ibang bansa. So, si Afam mo, bes, ay posibleng may experience niya siya sa iba at naloko siya or kaya talagang sinusukat ka niya. Baka manghingi ka ng pera. So, kung komportable ka naman sa kanya, communication is everything. Alala ko yung sitwasyon ko long time ago. Meron din akong afam na ganon. Ang tagal na namin, mga ilang taon na, mga isang taon, isang taon kalahati, akala mo, seryoso. Wala talagang kahit piso. Pero hindi naman tayo naghahabol sa piso niya. Ang ibig sabihin lang naman talaga na minsan na kailangan mo rin makita na kusa siyang mag-effort. Kasi, ang hirap, bes. Pag ang afam mo ay ngayon pa lang kuripot na kuripot yan. Pag nakasama mo yan in real life, lalo na pagdalhin ka sa bansa nila, at gusto mong tumulong sa pamilya mo, tapos wala kang pera, ang hirap, mag-aaway lang kayo niyan. Kahit may pera ka pa dyan at malaman yung lagi kang nagpapadala at hindi ugali ni Afam na tumulong sa pamilya mo, ang hirap yon. So kung Afam naman kasing kusang magbigay para tumulong sa iyo kaya sa pamilya mo, hindi kailangan lagi. Sa mga importanteng mga pangyayari lang or importanteng bagay na kusa siyang magbigay na hindi mo hingiin. Mas okay yon. Pero yung talagang matagal na kayo, walang binigay, birthday, wala man lang naalala, celebrate, ano ba yan, anniversary ninyo, walang naalala, kumbaga yun lang, kumusta ka, or kaya yung iba dyan, magme-message lang si Afam pag maalala ka, or kaya unahan mo. Pag mga ganon na Afam ng style or trato sa inyo, naku, pag ako niyan, basura ko yan. Ba't ako mag-aksaya dyan? Hindi ako makahanap ng ibang afam na medyo mas okay kung magtiyaga ako dyan. Be open your mind, open your opportunities. The more you search, the more you have the chances to find. So, piliin nyo yung afam na ma-feel nyo na mahalaga talaga kayo. Yung afam na ma-feel nyo na hirap to pag wala ka. Ma-feel nyo yan. Makikita nyo yan sa gawaan niya. Lagi ang mag-communicate sa'yo. Kumustahin ka, hindi lang sa chat, kundi tatawag talaga yan siya. Magplano na yan, bes. Excited yan na makita ka. The sooner the better. Yun. At kahit hindi naman mayaman si Afam, hahanap talaga ng paraan talaga yan para mapuntahan ka. So, ganun ang hanapin mo. And most of the time, very understanding yung afam. Maraming afam mainitin ang ulo. Naku, mahilig pa maghusga. Hinuhusgahan ka na. Akala mo mas may alam pa siya sa buhay mo kaysa ikaw. So, piliin niyo yung afam na very understanding, very, very supportive sa lahat ng mga plano mo, sa gusto mo. And syempre, nirespeto ka, may respeto sa'yo. Yung ayaw mo, nirespeto niya. Yung gusto mo, nirespeto niya at sinusuportahan ka. At higit sa lahat, hindi yung afam na Marami kang bawal. Yung malaya ka, best. Kasi yung afam na ganun, may tiwala sa'yo, okay yun. Kasi afam na laging nanghula. At ikaw dapat magkaroon ka rin ng tiwala sa afam mo dahil yan ang gusto ng afam, yung babaeng may tiwala sa kanila. Ayaw nila yung, <laughs> "Anong ginagawa mo dyan? What happened? It takes too long before you reply to me. Maybe you're chatting with somebody else." Huwag niyo nang sabihin yan, best. Kasi pag afam na interesado at mahal ka niyan, hindi yan mag-entertain sa iba. Wala yang panahon sa ibang babae. Nakatutok yan sa'yo. At kung hindi man siya makapag-message kaagad, nagpaliwanag yan. So, yan ang hanapin yung afam. Wag yung parang napakababa naman ng sarili ninyo para habul-habulin niyo yung taong parang hindi kayo importante. Piliin niyo lang yung taong talagang alam niyo hirap tong mawala ka. Yun, bow. Yun. At ma-feel nyo na importante ka. Ang ibig sabihin niyan, ma-feel nyo na talagang nagki-care sa iyo si afam mo. And nagki-care din siya sa mga mahal mo sa buhay. Yun ang piliin mo, best. Amen.